Guys, magsasa muna tayo kasi bukas may performance ako. Eh, bili muna tayo kung ano yung mabili dito.
聖誕節啊嘛，準備。
Diba? Sasa time! Ano kaya mabili? Kailangan ko kasi ng mascara. Ang hirap kasi kapag may anak kang dalaga. Ayun. Hindi ka makahiram. Kaya kailangan bumili ka ng sayo. Oh, maganda magkano? 360 mascara. 148. Ano naman to? Ano to? Ah, eyeliner. Ito sa eyeliner. Oh, okay. Ganda siya. 148. Tingin lang muna ako sa iba. Ito naman. Yan, mga lipstick, makeup. O, diba? Oh, mahal naman ang makeup. Face powder. Mascara lang ang kailangan ko. Enough na. Ito yata yung mascara. Oh, ganyan siya. Ang tatak niya, Awakening Mascara. 109 ang isa. Oh God, ang mahal naman, grabe. God, Awakening Mascara. Ay, dito tayo sa kabila. Hindi sila sale, kaya super mahal. Ito naman, ang liit-liit niya. 198. Oh my goodness. Dito ito. Oh, dito tayo. Yan. Ito pala eh, may mga mura lang.
99 siya. Meron 99. Wala bang tig 50? OMG. Bakit ang mahal? Ito naman. Ah, ito maliit lang. Ito ay magkano to? 69 ba? Tester. Ah, ayun. Magkano naman yun? Ito na nakalagay. Ah, 69 yata. Ayun pala, eh, meron. Ito na lang ang bilhin ko, 69. Diba? Tama na kasi lalagay mo lang sa kilay mo. Kaya, wala nakalagay na presyo. Dito naman, ito yung mga pang makeup. Wow, sana all. Ang ganda. Bili na kayo, bili na kayo. Okay, hanggang dito muna. Thank you for watching.